Hello guys, ayan. Uwi na ako guys. Babalikan ko na lang ang lugar na to kung may time ako. So, habang ako ay maglalakad, eh, video ko ito. Sus, pila yata ito dito guys. Maraming tao. So, daming tao. Ayan.
Friday.
So, bilisan ko. Tatawid pa ako dun sa kabila guys. Makaabot ako sa paglilinis. So, dito ako tatawid pa ako. So, habang nag-aantay ako ng green light dito sa tapat, ayan, samantalahin ko maggawa ng video. Thank you so much for watching and please follow me. Bye for now. I'll see you on my next video.